Pag-usapan natin ngayon kung papaano muling mabibighani, magugustuhan at mapapasayo ang minamahal mo. Aware ako na pagkahalimbawang ang isang tao ay nawawala sa'yo, nasa breakup ka for example, alam natin na ito po ay talagang devastating, napakahirap. Lalo na kung halimbawa ngayon ay para talagang sinasarado na niya, pinaparamdam niya sa'yo na tapos na ang lahat, hindi ka na niya kailangan. Basically mga utol, parang basura ka. Ang lungkot, ang hirap, ang sakit nun. But luckily mga utol, tutulungan kita. Ibabahagi natin today ang ilang mga proseso na alam na alam kong legit na nagsucceed ang karamihan na nag-follow dito. Gumawa nito at ginamit to basically. Number one, most commonly, hayaan muna natin. Ibigay muna natin yung space na yon. Huwag nating isipin mga utol at ilagay sa ating sarili na ito ay tapos na. Deep inside, talagang obligasyon at kailangan nating i-provide muna natin ito sa kanya dahil kailangan magbigay ito ng wonders at respeto dun sa ka-ex natin. Tulad nga ng binabanggit ko, paninindigan ng every exes yung breakup. At alam naman po natin na it will require time and stretch a little bit mga utol para patunayan at panindigan niya to. Mali ang paghabol, lalong-lalo na sa mga oras na to mga utol. Mali ang pag-iyak, pakiusap at pagbeg, lalong-lalo na sa mga panahon na gusto niyang patunayan. Kaya makakabuti kung magpo-provide muna tayo ng healthy space sa kanya and then ipaparamdam muna natin na naiintindihan, accepted at nire-respeto po natin yung nararamdaman niya at breakup. By means of providing the space ay magbibigay po ng clarity and it will also remind your ex. Sigurado po ako maalala niya kung gaano kakagaling, kabuti at once upon a time an attractive person. Kasi kung halimbawang hahabulin mo, babaguhin mo yung pipilitin mong baguhin at hindi mo re-respetuhin at susundin yung breakup mga utol, siguradong kahit na very attractive, mahal ka pa niya o nag-aalala siya sa'yo mga utol, pipiliin niyang itapon, baliwalain at isarado ang lahat. Kasi nga po ang pakiramdam niya, hindi na justify o na-validate yung pakiramdam niya. Importanteng ito po ay i-justify muna natin at bigyan po muna natin siya ng sapat na panahon para makapag-isip-isip. By means of providing yung healthy space na yon na parati naman po natin binablog at pinapaalala nga po sa mga coaching session natin, ito po ay literal na magpaparamdam sa kanya na ina-acknowledge po natin yung problema mga utol. Kaya siguro hindi siya bumabalik o let's say kaya hindi maayos-ayos yung sigalot or problema sa inyong dalawa mga utol kasi ang pakiramdam niya hindi mo siya pinapakinggan, hindi mo siya gina-justify o hindi mo nga po siya ina-acknowledge. Sa pag-provide ng space mga utol ay literal na magsisignal sa kanya na acknowledge mo na yung problema niya. Hindi lang po yung sarili natin. Ang problema kasi madalas mga kapatid, During a breakup, ay nagiging very sensitive po yung mga ex natin. Ang iniisip nila, sarili mo lang ang iniisip mo. Selfish ka, makasarili ka. Kaya kung halimbawang gusto mo makipagbalikan sa ex mo mga utol, i-consider natin yung nararamdaman niya. Hindi yung para magmumukhang sarili at selfish tayo during the breakup. Ang paghabol kasi, pakiusap, pamimilit sa mga ex natin ay literal na nagpapahayag na sarili lang po natin ang iniisip natin. Maaring intentionally mga utol, hindi yun ang nasa isip mo. Pero ipinapaliwanag ko nga na yun ang nararamdaman ng ex mo kung halimbawang hindi ka nagpo-provide at hindi mo ginagalang yung breakup ninyo. Also in doing this mga utol ay magpaparamdam sa kanya ng maturity level mo, inner strength. Alam naman po natin na isa yun sa kakailanganin mo kung gusto mo siya maibalik sa'yo. Tulad nga ng tinuturo ko sa mga coaching session ko, napaka-importante sa isang breakup yung tinatawag na emotional reconnection. Ang problema mga utol, ayaw natin bumitaw. Ayaw natin makalimutan tayo ng ex natin, ayaw natin na mag-move on siya. Or even ayaw natin yung literal nga po na makalimutan niya at hindi ka na niya maalala. Eh ang sinasabi ko nga po mga kapatid, paano tayo magkakaroon ng reconnection kung hindi kayo nagdi-disconnect? Kailangan natin ng unplug. Kailangan natin ng disconnection in order para ma-reconnect kayo mga utol. Madalas sinasabi ko, umaasa malamang tayo at hinihintay natin na ang ex mo biglang tatawag sa'yo at sasabihin niya na okay, na-realize ko na kung gaano kita kamahal, naunawaan ko na na talagang tayo palang dalawa. Never na mangyayari yun mga utol. Siguro sa pelikula napapanood natin, yes. Pero in reality, bilang coach mga utol, ito po ay bihirang-bihira mangyari. two percent, one percent siguro. Pero kadalasan mga utol ay kailangan magkaroon ng reconnection para magkabalikan ng dalawang tao. Eh ang problema, lagi tayong nakadikit, lagi tayong nakaabang, at lagi tayong nagpapaalala sa kanya. Always mga utol ay busy tayo sa kaka-remind sa mga ex natin na nandito tayo. Walang disconnection na mangyayari. Eh yun ang importante. If you can go back doon sa message ko, siguro, ilan na ba? Few weeks ago mga utol, simpleng-simple lang yung message ko eh. Siguro ang iba nga po ay parang binaliwala lang yon, to be honest. Pero hanggang ngayon naalala ko na napaka-importanteng factor nun. Yung sinabi ko nga po na gusto mo talagang magkabalikan kayo ng ex mo mga utol ay kailangan maramdaman niya yung pagbabago. Pero paano nga siya makakaramdam ng pagbabago kung halimbawang nakakapit ka at ayaw mong bumitaw sa kanya mga utol? Yung tipong pinaparamdam nga po natin sa mga exes natin na nandito lang tayo at binibigyan nga po natin siya ng emotional assurance. Alam natin na napakaraming disadvantage nun. Pero lately na-discover ko yung pinakamabigat at pinakamalupit na disadvantage and consequence nun na tayo ang tinatamaan.
Like what I've said, ang hinahanap ng taong umaalis sa isang bagay o sitwasyon o relasyon ay changes or development. Pero paano po niya mararaman kung sinisiguro mo na nandiyan ka lang at hindi ka aalis? Literal na nagsisignal kasi ito at nagpapahayag na kayo nga po ay hindi aalis doon at hindi magbabago. Maghihintay, aasa at emotionally didikit sa ex mo. Kaya pala hindi niya nararamdaman na ikaw ay magbabago at kaya pala in the long run ay parang natatakot sa iyo ang ex mo kasi hindi ka nade-develop. Kaya patuloy na umaayaw at patuloy na itinatanggi na bumalik sa iyo, kapatid. Kaya by providing space na pinapaliwanag ko nga po kanina na madalas sinasabi ko even sa mga clients and coaching session ko mga utol, it represents development. Dahil nga po pinuputol mo yung lahat, dinidisconnect mo, nagkakaroon ka ulit ng opportunity para ma-reconnect ka sa kanya sa tamang panahon na nag-heal ka na at nag-heal na siya. At dumating na nga po kayo sa pagkakataon na detox na yung issue and problema ninyong dalawa. Dalawang bagay lang naman yan, negative and positive. Sa ngayon mga utol, sinong tatanggap sa atin? Kahit sabihin na nga po natin na mahal na mahal na mahal natin yung mga ex natin, pero negative yung approach natin, negative pa yung pakiramdam ng ex mo, negative pa yung situation at nangyari sa inyong dalawa. Kahit mahal tayo mga utol, hindi po babalik. We need time para mag-subside yun psychologically at lumabas nga po yung positive. Mabuhay yun at muling marikindle. E kailangan natin ng panahon at oras para doon, di po ba? Kaya nga po ngayon ay itinuturo ko yung tinatawag na bounce back. Kailangan nating umalis and come back stronger mga utol. Hindi ito mangyayari kung halimbawang ang pakiramdam ng ex mo ay mahina ka pa rin, nalulungkot ka pa rin, depressed ka pa rin, at mabigat yung hindi ako aalis dito. Hihintayin kita. Kapatid, walang development, walang improvement, walang changes na mararamdaman ng ex mo. So imposible at siguro sa kasalukuyan ay nararamdaman mo na parang wala kang pag-asa. Yan po kapatid ang sagot. So malinaw na in order para mabalik mo ang mahal mo, ang ex mo mga utol, ay kailangan maintindihan muna natin yung dynamics or proseso na to. Kasi kung halimbawang sa sakit, takot or panic lang tayo makikinig, hindi mangyayari yung balikan. Kailangan natin mag-focus muna dito mga utol at kailangan i-priority muna natin ito para magkabalikan kayong dalawa. Manatili siya at hindi na nga po tayo iwanan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan, suportahan. At syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV.